Matapos ang higit isang buwang pagtatago, naaresto na sa Indonesia si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Agad na bang inasikaso ng pamahalaan ang mga proseso para mabilis na mapauwi sa Pilipinas ang dating alkalde? Si Bien Manalo sa detalye.
Lahat ng pwedeng panagutin sa mga ganap na krimen, pananagutin natin.
Ito ang tiniyak ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla matapos kumpirmahin ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang pagkakaaresto ng Indonesian authorities kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa Tangerang City, Indonesia. Naniniwala si Secretary Remulla na dahil na rin sa kanilang mga inilatag na hakbang kaya nadakip ang dating alkalde.
Kaya in- inaresto ng Indonesian police yan dahil sa alert na ginawa natin sa, ng D F A, yun ang unang dahilan, no? Pero siyempre, may notice na rin yan, eh. May blue notice na yan eh, uh, sa loob ng Interpol.
Hindi naman kasama ni Alice Guo ang kanyang kapatid na si Wesley Guo nang siya ay maaresto ng mga otoridad. Ayon sa Justice Department, nasa Hong Kong ngayon si Wesley at ginagawa na nila ang lahat ng paraan para matunton ang kinaroroonan nito at mapabalik sa bansa.
Counterparts niya sa Hong Kong upang dumaan si Wesley Guo sa parehong proseso ng dinaanan ni Sheila Guo. Si Commissioner Tansingco sa mga counterparts niya sa Hong Kong upang dumaan si Wesley Guo sa parehong proseso ng dinaanan ni Sheila Guo.
Nasa kustodiya na ng Indonesian police sa Jatanras Mabes Polri si Guo. Nakikipag-ugnayan na rin ang Bureau of Immigration sa Indonesian Immigration Authorities sa posibleng pagpapabalik kay Guo sa bansa sa lalong madaling panahon. Naniniwala naman si Remulla na patunay lamang ito sa pagtutulungan ng international law enforcement agencies sa pagkamit ng hustisya. Inihahanda na rin ng National Bureau of Investigation ang mga dokumento para agad na mapabalik sa bansa si Guo at harapin ang patong-patong na kaso, kabilang na ang money laundering at qualified human trafficking na walang kaukulang piyansa.
Ginagawa ho namin lahat ng paraan para maibalik agad siya within the day or bukas. Basta eh, yung pinakamabilis na maibalik namin siya dito.
Oras na makalapag ng Pilipinas si Guo ay dadaan muna ito sa Bureau of Immigration para sa immigration process at ma-inquest o masiyasat kaugnay sa kanyang kinakaharap na immigration violations. Matapos nito ay dadalhin naman siya sa N B I para iproseso ang kanyang criminal liabilities. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.